Ma'am, sa magmotor ta ma'am, dapat natay lisensya gyud. Motor.
Wala mi tagay kuan, nangayo bitaw mi.
Where? Russia. Russia?
Wala.
Pero kanang lisensya ma'am is dapat tahan na siya sa tawo, kay ang tawo magoy magdala na. Wa ka nangutana og madakpan mi ani.
Nangutana mi. Nya, niingon man sila nga exempted daw ang mga foreigner diri sa Bohol.
Exempted ang mga foreigner. Unsa to imong motor na ay rehistro? Ah, kompleto to. Nya nganong gipaswapan man nimo ng motor nga walay papeles?
Wa ko na suwito gasa to ilaha kay katagbo ra mi
Giunsa man? Ah, gabiha, imposible ha, kay nagatagbo ra mo niya, nagbaylo lang mo.
Yun mga kasikop, magandang araw sa inyong lahat. For today's video, hindi muna tayo nakamotor ngayon mga kasikop. Kung may tinatawag tayong motor patrolling, ito naman yung tinatawag natin na foot patrolling. Ito yung police visibility natin within the area na nag-iikot-ikot tayo, naglalakad tayo, na visible sa mga tao at sa mga pinupuntahan nating mga establishment tulad nitong mga remittance center, mga bangko, o yung mga crowded na mga area. Napakalaking tulong din ito no para makipaghalubilo at mapalapit sa ating community.
Morning, morning, morning. Magdaghan niya itahi ra na. <laughs> Ayan.
Tulad nga ng sinasabi nila, ang backbone ng police department ay itong patrolling. Nakamobile man, nakamotor man, or naka-on foot, ang mahalaga, nakikita ng mga tao at ma-prevent natin ang mga nagpaplano na gumawa ng mga masasama. Pero hindi natin makakalimutan ang pag-implement ng ating ordinansya dito sa kalsada. Kasi isa to sa mga task na dapat naming gampanan at kaakibat natin sa trabaho ang Traffic Management Unit ng Tagbilaran. At ito nga yung pinakaunang nasita natin, may angkas na walang helmet.
Ako pa mi nag-abang ani niya, magpalit pa mi helmet pa.
Ma'am, sa magmotor ta ma'am, dapat natay lisensya gyud.
Ah, nag-abang ra man gud mi.
Bisa pag mag-abang ka ma'am, nagmotor.
Wala mi tagay kuan, nangayo bitaw mi niya.
Where you came from, sir?
Russia.
Russia?
Wala.
Uh, when you're driving a motorcycle in a Russia, do you need driver's license when you're driving?
No, for this one no.
No?
Only for big one.
Sa
But you're in the Philippines, sir. You have to have a driver's license when you're driving a motorcycle. We flagged you down because he's not wearing a helmet. As you can see them.
We are going we are going to Arturas. We wanna buy helmet now.
magpalit.
We are going to
Magpalit
Uh, can I see
Arturas.
pa jud mi.
your uh, registration of your motorcycle?
O R C R.
Yeah.
Okay tayo pa.
Wala siya lisensya pa, no? Ma'am, taga asa ka, ma'am?
Sipo.
Cebu? Kanang inyong giabangan, ma'am, wala ba mo gi-record og lisensya?
Wala. Naningon ningon man ko asa lisensya ningon siya mao na ning O R C R.
Kanang O R C R, ma'am, rehistro na siya sa, sa motor. Pero kanang lisensya, ma'am, is dapat tahan na siya sa tawo. Kay ang tawo magoy magdala na. Oh, mo siya lisensya nga makadrive ka mo man ay balaod diri sa sa Pilipinas.
Unya katong pag-abang nimo didto ma'am, wala mo gi-require niya og giingon na wa ka nangutana og madakpan mi. Kaya madakpan mi ani.
Nangutana mi. Nya, niingon man sila nga exempted daw ang mga foreigner dire sa Bohol.
Exempted ang mga foreigner. Ingon ang asa nyo nagiabangan ma'am?
Ang tagiya nga re. Sa Panglao.
Panglao na kay abalo mo sa asa gaabang?
Kuan, wala mi kibaw asa jud ang balay sa owner kay ang nag gikuhaan na mo ani kay worker ra man nila.
Ani ma'am ha, kay siya man mismo wala kana ingon na na. Dili ka mo ang magproblema og mag-ana na ma'am, kana magbayad. Ang palukataan na ma'am ang katong inyong giabangan.
Ang kani?
Okay, kani i-hold man namo ni.
Ah.
Dayon, ipakita lang ng ticket sa atong tagiya ni ma'am kay para ma makabalo siya nga wala ay exemption ani ma foreigner man o ma-Pinoy. Kay once nga mag-drive ka og motorcycle or any vehicles dire, kinahanglan naa gyud tay lisensya kay mao man ay gi-required sa atong balaod dire sa Pilipinas. Parehas ani niya, wa po ni siya lisensya kining una nadakpan namo.
Ah.
So na-hold po namo ni siya.
Ah, okay. So,
Ang, ang inyong mga problema mo nang naparahan mo namo like this one, wala siya side mirror mo nang naparahan namo siya, dili man may mamara og walay visible violation. Parehas nimo ikaw ma'am, wala man ka nag helmet, so mo nang naparahan ka namo. So ang among ginapara karon kay wala man mi nagka-conduct og checkpoint, mo na to siya gitawag na po ng mga op- operation sita.
get get that.
So og naa may makita nga visible violation, uh, like kining C T M O, kay uh, enforcer, uh, police. So task na mo mo enforce mga ordinance, pero ang mag uh, mo na siya yung mga impoundable offense nato.
So makuha ra ni dayon basta kuan lang sa tagiya.
Oh, namoy contact. Namoy contact sa tagiya.
Na ara. Do you have number?
Palihog og tawag sa sa amin.
The owner?
If you have a license in your country, it is valid for ninety days. You are you can use here in the Philippines. Unsa to imong motor na ay rehistro?
Ah, ah,
Ah, kompleto to. Nya nganong gipaswapan man nimo ng motor nga walay papeles? Nya wala pa mo'y kasabutan, ah, deed of sale, wala.
Rose.
Oh, nya nganong nisugot man ka na og simbako simbako ng motora.
Ako ra mo kay dito.
Kabalo ba ka nga usa ikaw ang magproblema ana kay wa man mo'y papel. Kato mo deny man to, moingon to, uy wala wala na sir, wa ko'y labot ana. Kay wa man mo'y kasulatan.
Kuan mo ko kay dito mo ko nagbukid ba ikot kuan karon ako
Kabalo kang wa kay lisensya. <clears throat> Wa pa kay rehistro nya ang imong motor maparahan jud kayo ka kay way side mirror ng motor nimo tanawa. Eh kami makapahangyo may makasabot lagi mi sa lagi ang problema ug naa ta to'y papel nga mapakita nimo bisag katong rehistro na lang mo consider mi ana kay at least ba na makapakita nimo ang problema kayo i- i-verify pa man namo na, i-check pa man namo na kung kung kinsa gyud tagiya ng an kay naa man mga reported dire sa motor X R M daghan kay nag X R M dire no. So amo nang i-check, i-double check na mo na. I-
kaya kung dulan sir og kuan na motor.
Ha? Ang imong buhaton no kay nag atuon nimo ang tag-iya katong imong ka-exchange, pangayuan to nimo papel to rehistro, unya moadto kag attorney magpagaba ka og deed of sale.
Wa po ko mo wa po ko na suwito gasa to ilaha kay patagbo ra mi sa batuan ba.
Giunsa mo? Ah, gabiha, imposibliha po kay nagatagbo ra mo niya, nagbaylo lang mo.
Ah, gabihan na mo nang Naunsa man eh, gabihan posible na kay dili duda na may ingana, sir, dili.
Lagi lagi sir, oh, matay ko. Kuha naman ko to, cellphone na ba? Ah, dili tinuod yun sir, wa ko na makap sir.
So nag-text-text na mo, nasabot na mo nga magtagbo mo usa ka lugar nya.
Oh, ga kuha na may cellphone na.
Wala lang, pag baylo lang.
Oh, ba, sa man ganahan ka. Ah, tanaw sir motor na ano ba?
Lah, yawa po yung style ano eh. Ma, ikaw gyud magproblema na, sir. Sa mga ni mga record ani, anytime pwede ka na mo ipatawag, sir ha. Kanang magsabot-sabot lang mo.
Tapos doon na pa ya, na.
Kinahanglan gyud tag na mga papeles.
So ayun na nga mga kasikop, no, ah, meron kaming dalawang na safekeeping na motor. Kaya paalala natin, pag nagmamaneho tayo, masasakyan man, mamotor man o any vehicles, kailangan po meron tayong lisensya. Pangalawa po, napakahalaga po ng papilis o rehistro ng ating mga sasakyan o mga motor man. Dahil kung hindi mo ito dala o wala kang maipakita na pruweba na meron itong papilis, subject po yan for verification or for investigation. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat.